Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Higit 40,000 trabaho ang inaasahang malilikha mula sa mga nakuhang investment pledge ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Japan na umabot sa kabuang 771.6 billion pesos. Ipinagmamalaki ng Pangulo ang 14.5 billion pesos na halaga ng karagdagang investment mula sa siyam na kasunduan mula sa ilang kumpanyang Hapones. Kasabay ito ng pagdalo ng Pangulo sa 50th ASEAN-Japan Friendship and Cooperation Commemorative Summit. Nauna nang nakalikom ang Pilipinas ng 708.2 billion pesos na halaga ng investment pledge nang bumisita si Marcos sa Japan noong Pebrero. Ayon sa Pangulo, makapagbubukas ang mga bagong investment pledge na ito ng mahigit 15,000 karagdagang trabaho sa mga sektor ng teknolohiya, manufacturing at serbisyo. Kabilang sa mga bagong business deals na nakuha ng Pangulo mula sa Japan, ang pagtutulungan ng Bases Conversion and Development Authority at Japan Overseas Infrastructure Investment Corporation para sa pagsasaayos ng New Clark City. Makikipagtulungan din ang BCDA sa Manila Japanese School para sa renewal ng pag-upa ng eskwelahan nito sa Bonifacio Global City. Ilan pa sa mga nakuhang kasunduan ng Pilipinas ang pamumuhunan sa business process outsourcing, furniture at home furnishing at property development sa pagitan ng DMCI Project Developers at Marubeni Corporation. Hangad ng Pilipinas na gampanan ang papel ng isang partner, pathfinder at peacemaker sakaling tanggapin ng bansa bilang miyembro ng United Nations Security Council. Ibinahagi ni Philippine Ambassador at Permanent Representative Evangeline Lourdes Bernas ang mga plano ng bansa sa isang reception sa harap ng ilang piling bansa sa Vienna noong nakaraang linggo. Sa ipresenta niyang kandidatura, sinabi ni Bernas na plano ng bansa na paigtingin ang pakikipagtulungan tungo sa kapayapaan at kaunlaran. Hangad din aniya ng bansa na humanap ng pangmatagalang solusyon sa mga hamon sa pamamagitan ng dialogo at pakikipagkasundo. Binanggit din ni Bernas ang kasaysayan ng bansa sa paglahok sa mga peacekeeping at special political mission, kung saan mahigit 14,000 Pilipino ang naipadala sa nakalipas na 60 taon. Target ng Pilipinas na makakuha ng non-permanent seat sa UN Security Council para sa terminong 2027 to 2028. Gaganapin ang susunod na botohan sa Hunyo 2026 sa New York.
Nangako ang Department of Transportation ng tulong para sa mga operator na lalahok sa PUV Modernization Program ng gobyerno. Sa ulat ng grupong Ibon Foundation, maaaring tumaas umano ng hanggang 400% ang pasahe sa jeep sa mga darating na taon dulot ng modernisasyon. Ayon kay DOTr Undersecretary Timothy John Batan, tinutukoy ng grupong Ibon ang Step 2 ng PUV Modernization, kung saan papalitan ang mga traditional jeepney ng mga modernong unit. Ani Batan, nagsagawa na ng mga hakbang ang gobyerno para pagaangin ang gastusin ng mga jeepney operators na obligadong magpalit ng sasakyan. Kabilang dito ang nasa 200,000 hanggang 300,000 pisong subsidiya at tulong sa financing mula sa Land Bank at Development Bank of the Philippines. Nagkakahalaga ang isang modernized jeep ng mula 2.3 hanggang 2.8 million pesos kada unit. Nakikipag-ugnayan din ang gobyerno sa mga private lender para mapababa ang 6% interest rate. Sa Disyembre 31 na ang deadline para sa consolidation ng mga jeepney operator sa ilalim ng PUV modernization. Pinaplano ng pamahalaang Pilipinas na bumuo ng mga labor protection agreement sa pagitan ng mga bansang Malta at Albania. Sinabi ni Philippine Ambassador to Italy Neil Imperial na ito'y para mapangalagaan ang mga karapatan at benepisyo ng lumalaking bilang ng mga Pilipinong nagtatrabaho sa mga nasabing bansa. Ayon kay Imperial na siya ring ambassador sa Malta at Albania, mapoprotektahan ng mga naturang kasunduan ang mga Pilipinong manggagawa mula sa pang-aabuso at illegal recruitment. Nauna na aniyang iminungkahi ng gobyerno ang pagpirma ng kasunduan sa Malta dahil sa laki ng bilang ng mga manggagawa mula sa third world countries na nagiging biktima ng illegal recruitment at labor trafficking. Bukas naman ang Albania sa pagbuo ng labor agreement sa Pilipinas, bunsod ng kakulangan nito sa trabahador sa sektor ng turismo. Nasa 1,000 Pinoy ang nagtatrabaho sa Malta bilang accountant, engineer, manager, chef, hotel staff, bus driver, nurse at caregiver. Samantala, nasa 400 Pinoy naman ang nagtatrabaho sa Albania. Paalala sa mga customer ng Manila Water, mawawala ng tubig ang ilang bahagi ng Antipolo Rizal, Marikina City, Quezon City at Mandaluyong City simula mamayang gabi. Magsasagawa ang Manila Water ng maintenance sa ilang lugar sa East Zone tulad ng interconnection, pagpapalit ng line meter at pagkumpuni ng tumatagas na tubo. Simula mamayang alas 10 ng gabi hanggang alas 5 ng madaling araw kinabukasan, mawawala ng tubig ang ilang bahagi ng barangay San Roque sa Antipolo, Rizal.
Hanggang alas 6 ng umaga naman, mawawala ng tubig ang Barangay Malanday sa Marikina City. Mula gabi ng December 21 hanggang madaling araw ng December 22, mawawala ng tubig ang Barangay Mariana, Kristong Hari at Kalusugan sa Quezon City at Barangay Namayan sa Mandaluyong. Mula gabi ng December 22 hanggang madaling araw ng December 23 naman ay mawawala ng tubig ang Barangay Damayang Lagi sa QC. Pinapaalalahanan ang mga residente sa mga apektadong lugar na mag-ipon ng magagamit na tubig. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 6 na araw na lamang at Pasko na. Ako po si Marita Moaje, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.